o sila ng mga babayhana nangita po ng lugar na magtigom sila tungod lagi kay Adlaw Manipahulay. dito to si Pablo o nagka hinabi sila o gihimo nila ang maong panagkatigong sa pagsimba at tung Adlaw na ipapahulay. Nagawas yun sila kay nangita lagi kay Manimba. Ngayon may man nakita. No, to sila tipo na itong mga buhay na nagtigom anang Adlao yung papahulay sa punuan sa kahoy. Okay? Wala mawala ni naara

Kung niyawa sila nakita, may tampon na rin sa dito sa mga nagtigom. na nagtigong. So naara ang tigom, sa mga papahulay, ilang kapag tao na kaya sa nila sumala sa kasuguan. Okay. Uh, 18, 4. Okay sumala ni hey, eh, sa panan nga adlan papahulay. So sa mata nga papahulay, tuwa siya sa templo. Ang iyang tuyo dito, pagdani. Pagdani sa ila. Kahit tingali, doon na na yung mga nagkinahanglan pa sabton, so gidani sila, si Pablo. Buti pa sabot niya, si Pablo niya ito, huwag nagwali. Pero ang tinimino nung gigamit, nakiglan toge. Kahit doon na may mga supak. E simpre, may tabuog yun ang toge, kaya na may supak. So, saan lang ipapahulay, may gawa siya. O, nung adto sa sinaguga. Nagtudlo siya rito, pero doon naman yung supak, na mo ang lantugi. Now, usa ka proiba nga ang adlaw nga ipapahulay. Dili lang yun, para ra sa mga hudiyo. Kung dili, bisan pa sa dili hudiyo. Bisan pa sa gitawag o mga dumuloong siya 56 versikulo 6 Isaya 56 6 ngunman otrab nga ang mga dumuloong okay nga stranger sa ilang kaugalingon <coughs> kang Jehovah aron sa pag alaga tiniya, aron sa sa ngalan ni Jehovah aron Mahimo, na iyang mga ang ang katataksa ng mga gawantay at ang okay. mga ipangulay sa panamastamas ni ini o nagpapadayo sa bukod-bayo sa ako. Mga dumulong ha? Dili hodiyo? Pero matod pa, sila ni tipon aron sa pag-alagad sa ginoo. Sa paghigugma sa ngalan sa ginoo Ug sa pagbantay sa adlaw ang ipapahulay. O naglikay, aron nga kini, panamastamasan. Eh, mga dumuloong, buti pa sa botlili lang para sa kudiyo, kudili hasta sa ato, niining panahon na. Muno si Cristo Bengon, mayan niya kudili pagbungkag, aron kini, pagatuman. So, kita sa final. Isaya 66, 23. <laughs> Isaya 23. Ug na nga nabuo gikan sa bag pagsubang sa bulan hangtod sa usa. Ug gikan sa usa ka adlaw ipapahulay hangtod sa usa. Ang tanang mga katawhan manganhi aron sa pagsimba sa akong atubangan miingon si Jehova. Sumala sa Biblia, doon ay adlaw nga gitudlo ang Dios sa pagsimba. Nga ang tanan mo duol nga to kaniya. So kuning word nga kam kung ano siya, gitawag niya siya present progressive. Present, uh, present progressive tense. Kaya gahan man mga tenses na gitawag future progressive. Kini siya present progressive tense. Come. Oh. So, matod pa, adlaw ay papahulay ang tanang katawhan. Tukuyin so, mo tanang-tanang katawhan. Kunya sa English, all flesh. So, tanan unod. Muad to kaniya sa pagsimba sa adlaw na ipapahulay.